Yun mga kabady, nandito kami sa Pagbilao, Pulo. Kasama ang Palale Anglers. Yan. Sa spot nila to. Ayan. Parang Genesis. Parang isa master namin.
Vlogger.
Good morning po. Ay, fishing. Ayan mga kabady. Hindi pala buhay, imik ako ng imik. Yan mga kabady, yung spot namin oh. Spot ng palale ito. Pare, may pangalan ba kayo dito? <laughs>
Mag-asawang bato?
Ayan oh, yung mag-asawang bato mga kabady. Malapit lang. Si Master Alex. Alex nga na, Alexander ano Master? Oo. Ayun na. Pwede ah, mararating natin yun. Basta't mabilis ka lang maglakad. Si Master Roger, ayan kasama natin. Shout out kay Paring Boy, yan. Kay Master Arvin, sa lahat ng Palale Anglers. Quezon Anglers Club, yan. Uh, Q-Mac. Wait and wait. Yan. Shout out sa inyo. Ito, maganda-gandang spot ito. Batuhan, oh. Sana hindi rin bato ang huli. <laughs> Okay. Set up muna. Yun mga kabady, fish on si Master Alex. Lamig. Kabayan, lamig. <laughs> Mga kabady, ang setup natin, ayan oh. Kapong six two two. Ang reel natin, si Rana, hindi na nabalik yung ano. Ayan. Line, Mablos Killer. Tapos ang lure natin, field test natin tong ano, tong pink na to. From J T Tackle. Grabe, lamig mga kabady. Yun oh, fish on agad si Master oh, lalim. Ha? Naipasok daw, naipasok. Ano na, nakuha? Laki! Oh, napasobra. Napasarap ang ating pagkakas. Pag-retrieve. Ganda naman dito.
Nasa bato? Ganda ng bahura rito ah. Fish on mga kabady, ayun oh. Fish on agad. Itim. Yee! Fish on agad mga kabady oh. Nakawala. Dito na si paring Chada Harvest, hula ko. <laughs> Yari na naman mga kabady. Oh. Mabisa talaga yung pink. Oh, honeycomb. Ay, hindi, itim.
Buddy. Ayan, nagpahinga lang ako at ako'y nagutom. Hindi pa kasi ako nagalmusal. Ayan sila oh. Laot. Ah, sa, uh, nakalusong. Dito ako sa tabi oh. Ang ganda rito mga kabady oh. Ayan, tingnan mo yung rock formation oh. Tingnan mo. Oh, ano. Yes.
Yun. Yari agad. Ah, ikot naman eh. Oh. Itim! Ay, liit naman ay. Liit. Release natin, maliit pare. Malaki lang ng kunti sa lure. Yan eh. <clears throat> Kaya mo yan. Yun, putang is. Kadali rin. Oh, ba? Ah, dikdik ah. Ani ko mare. Ani ko, manikom na. Ay, putang ina, laking tigaw. <laughs> Kaya pa rin, Jen.
Yun, fish on. Aba, ay puta na sinabit. Yun. Itim! Yun mga kabady, oh, laki oh. Oh, nakahanikom na tayo. Using soft bait. Ah. Laki. Dito muna tayo.
Meron kang five, five grams. Malaki.
five grams to parang aking jighead ah. Yung jighead lang. Ha?
Yun mga kabady, ayan ang ganda ng spot dito mga kabady. Yan, ito yung mag-asawang bato tinatawag. Yes, nakarating din kami. First time ko makarating dito mga kabady. Ayan ah. Mag-asawang bato. Kasi wala kami pang nahuli rito. <laughs> Walang isda. Mag-asawang bato. Ang ganda naman. Ang ganda ng spot. Puro bato. Batuhan, ayan ah. Tanghali na lang yata siguro kami. Walang mahuli. Okay. Yun mga kabady. Mga kabady, ito pa lang nahuhuli ko. Nakadali tayong isang kanuping oh. Yan ang kanuping. Yan. Dito lang. Nakachamba ako ng kanuping dito. Susolo ako rito oh, sa may batuhan. Yun. Mm, ta taib na mga kabady, taib. Ayan. Dito tayo sa ayun oh, harap ng ano. Ayan, harap. Resort to, resort. Resort yun dito. Tapos may resort din dun. Ganda rito mag-relax. Yung mga kasama ko nandun pa sa dulo. Doon sa may mag-asawang bato. Ako dito lang. Ay, sarap mag-fishing. Malilimutan ang problema dito.
Yun mga kabady. Tapos na ang banding namin ng Palale Anglers. Ayan ah. Master Roger, Master Alexander, ano. Parang Chad, ang pugi, oh. Ay, si Balong nga tayo na. <laughs> Parang Jen. Ayan. Ito ang huli ni Master, oh. Ang huli ng dalawa, oh. Grabe. Nakadami pala sila. Oh, ayan, oh. Wala, mahina ang sibaran. Wala kasing ibas na maganda, eh. Ayan. Ito yung huli namin, mga kabady. Ah, nasa na? Nawala. Ito yung huli namin. Isang cooler to. Isang cooler. Isang cooler. <laughs> Ayan, may kanuping.
Okay. Tayo pinagsabi.
Ayan.
Ano may mapagmayabang man lang tayo doon sa ating G C.
Okay.